Ayan mga amigo. Good morning, good morning. Punta kami sa ano, sa bilihan ng ano, gulay, manok. Punta kami doon. Hintay pa namin si Mangyan Guys. Boy Tulog, Boy Kanta. Awat na, awat, awat na sa kantahan, awat.
Kunin ang tinangay ng aso. Yung isa kong chinilas, tinangay ng aso yun. Bakit kasi dyan nakapag pwede naman dito? May sapatos yan dyan.
Doon sa taas, oh. Itaas mo dito, no?
Eh, wala akong ilig. Kagabi pa kaya ang sandstorm na yan. Buhangin na yan.
Tara na mga guys, tara na. Ayun na mga guys. Kain na pala yung mga guys, oh.
Ito yung kasama natin. Baltugin.
Doon, punta kami sa ano, sa kabila. Meron doon ano, isdaan, manok, isda at saka manok.
Meron doon kasoy.
Kasoy, meron din pala doon. Meron yata doon, guys.
Yung poro.
Ah, paborito mo yun, ah.
Gusto ko sana yung hilaw na ganito, oh.
O, pagbigyan mo kami, paborito rin namin yan.
Bili tayong mais.
Bigyan mo kami.
Pag may mais.
Mais ka rin eh. Ano yung pula na yun, oh. Laglag na, oh.
Sarap pala ng tubig dyan, hindi maalat. Naligo ako kanina.
<laughs> Naliligo ka rin pala. Kala ko di ka naliligo eh.
May shower dyan sa gitna. Kaliwa. Bandang kaliwa. Bandang kaliwa, malaking kwarto. Liguan talaga.
Ah. Eh, mga ano, oh. Kumpare, oh. Namili na yung mga kukumpare, oh.
Tawagan mo si Kwan.
Paterno.
Oo. Si Goys.
Try natin.
The original Goys.
Original guys. Terno.
Ito talaga magandang pantambak ko. Tumitigas siya, no. Ito yung mga binakbak sa kwan eh.
Oo.
Kalsada.
Oh, pare!
Tag-init siya. Tumitigas.
I want too much vegetable, ah.
Too much, ha? Mapi murgi, mapi machi.
Banana liyoma talata, talata real. 1 kg banana.
Banana?
Aywa, murgi 10 real.
Aywa, good.
Ada 5 real, 5 real.
Kilo KG. 5 real.
5 real.
Onion.
5 real ulit, kulo.
Ada 5 real KG.
Mura lang, oh.
5 real, 5 real, ha?
Ha, 5 real.
Murgi kam.
Ada Machi.
Machi, mapi.
Machi mafi.
Murgi, murgi. Ada 10 real kilo. 1 kg, 10 real.
Ada
30, 13.
13.
13, ha? 1 3?
Ha, 13.
Mantika, mantika.
Ada 5, 5.
5.
1 kg.
Ay, good na, ha? Okay.
Okay.
Mia mia good mandi.
Mura lang, mura lang doon. Doon sa ano, namili na sila. Samahan namin.
Pero, kinatok sa kanina, tinali ko doon sa pintuan. Ubos ko din yung ano, yung, ano nga yun, yung
Wala eh. Hindi magising, lo pa eh. Mamod.
paruta ba yun, paruta?
Tama-tama katok si Guys eh. Kagising ko lang yun, Guys eh. <laughs> Sarap matulog eh.
Eh, kami ni Paret, kwentuhan kami, nagkwentuhan siya sa labas eh.
Nagising na ako umaga. Ah, sarap pa matulog.
Paret, ako.
Tulog ulit. Magising-gising ako sa ubo ko eh. May manobo.
Okay, talaga.
Ayan mga amigo, andito na kami, oh, malapit.
Hindi mo ba hindi mo ba siya friend sabi mo?
Pagkwentuhan yung mga alaga.
Lalaki ng kita. Dapat.
Dala ko dito kung mga ano dito. May manok na ano. Native na manok. You know, native na manok. Binababa. Oh, native manok oh. Pangsabong. Ito mga damit. Ayun guys, nilas oh.
Anong papabili nyo? May papabili ba kayo? Ito, chinilas, gusto nyo?
Eh, bilan mo nga ko, boss. Nilas. Mantika lang akin, boss.
Sige.
Wala man mantika, boss. Gusto yung mantika. Mura lang daw, 13 lang daw mantika, 13.
Naamoy ko yung chongki ah.
May chongke ba?
Eh, hindi ka rin hindi lang dahon.
Eh, wala yung manok dito na ano?
Ito lamang isda.
Wala pa, maaga pa, mamaya pa yon.
Tanong mo nga dito.
Oh.
Yung isda. Oh, gulay ulit tayo.
Saan kami, Jay? Namachi. Bataw, sitaw, patani.
Kamatis.
Kamatis, oh. Yan.
Oh, alugbati daw siya na alugbati nga no. Ay, ano pala alugbati? Natatalong, lalaki oh. No, bunga ng ano, oh. Bunga ng malunggay.
Mapitulo.
Anong bilhin mamod? Bili tayong mantika, wala na tayong mantika.
Guys, kuha tayo nito.
Wala pa yung isda eh. Tsaka yung manok diyan, wala pa rin manok. Na yung ano. Dami may pilihan. Ito, mga amigo. Yan, wala mga alugbati. Binili ni guys. Ano luto yung mamod?
Wala. Hindi ka nga. Wala pang ibang gulay eh.
Yung manok lang. Native pa. Wala pang isda eh.
May sibuyas tayo doon?
Wala.
Kalahati.
Ito, ito.
This one.
Adrak, adrak.
Ginger.
Luya, wala balong, bawang. Ada 14.
14?
1 kilo 14.
Ay, tani napar kalam 10 real. Saan kaya bumili yung mga yon? Di ba sabi 10 real?
Check, check. 12, 12, 12.
Huwag na isang kilo. Laki dami yan. Mga kalahati na.
Hap?
6 real. Yan, kamati. Sibuyas.
Okra.
Okra, 14.
Yung maliliit lang, boy.
Maganda.
Sibuyas.
Take, take.
Papaya. Yan, mamod, bawang. May luya na doon, mamod. Nandun na, luya. Bawang na lang.
Sibuyas pare kam.
Kamatis. Mura lang yung kamatis. Ito, oh, maganda oh.
White.
Sira to ng kamatis, masisira to.
Pili ka ng pili. May pili kasi kung walang pilihan, kunin mo na yan eh. Wala na, uwi na tayo. Wala na raw, eh, uwi na raw. Tayo.
नीचे में लगा दिए, वहाँ बचा तक को दिन बचा नहीं।
Oh, pre! Kitna?
35.
45?
35, 35, 45.
35? 35 daw isa, oh, manok.
Bading sila?
Native chicken. Ay, wait lang. Native.
Maraming kuto yan.
Marte tagas mamod nito eh. Gusto bagoong lang eh. Okay, uwi na kami. Wala pa nga, maaga pa eh. Mamaya pa nga yung iba. Nananong doon kanina, maaga pa.
Maaga kayo nag-aya eh.
Eh, Mamod eh, di makatulog eh.
Mga alas 9 tayo.
Oo. Di makatulog si Mamod eh. Kalampag ng kalampag eh. Yan. Gulay na lang binili namin. Wala.
Mamaya pa yan.
Gulay na lang gusto nila. Eh, uwi na lang kami. Okay, okay na. Amigo, thanks for watching. Pero malungkot si ano, si Boys, si Mamod. Ba't malulungkot kayo?